Oy, bakit? Maganda naman yung ginagawa niya eh. Tsaka original kami. Kay Brother Eli pa to nung araw pa eh. Tsaka nga siya ano eh. Baka meron ba siyang sa isang araw, sa loob ng isang linggo, may libreng pagkain, isang oras, walang bayad lahat.
Nahirapan magsalita siya.
Meron ba siya nun? Libre lang yung unlimited rice niya tsaka sabaw niya.
Mahina. Kaya medyo
Eh, ginagawa ko rin yun eh.
Mm.
kasi nahirapan nahirapan magsalita, parang pa nahirapan magsalita na-stroke siya.
Pero sa pagka kung loloobin ng Diyos mangyayari to, sa loob ng isang linggo, isang oras, libre, walang bayad. O, di mas malakas ako.
Parang gano'n siya magsalita, parang
Kung loloobin ng Diyos, kaya-kaya kong gawin yun. Bakit? Eh, pwedeng mag-chef cook to.
pero ngayon okey siya, eh, 'no?
Mm.
Pwede na tayo magtulong-tulungan kayo, di ba lahat, ikaw. Pinakamalakas yan. Isipin mo, no? Lahat ng nakikita mo nakapila na yun, ilang milyon yun.
Bonda.
Hmm.
Kay Diwata.
First bonda, second bonda, third
Kaya ko sabayan yun. Sabi ko, Diwata, eh mas marami akong koneksyon dito.
fifth bonda.
Mm.
Ano, paano nagpalaki siya?
Kompleto.
Paano nila ako mag-umpisa? Walang pera.
Angelo.
O, di ba?
Mm, bunso.
Ako hindi ko magagawa yun.
Eh, hindi masyado.
Magagawa ko yun kahit napatay na ako bago ako mamatay. Kung loloobin ng Diyos. Dahil ang pangunahin gumawa niyan, si Brother Eli. Diba? Wala siyang limpia, lumpia. Dinky Doo's lumpia. Ha? Buy one, take three. Uy, nangyari siya, oh.
<laughs> Lugi.
Lugi ka pa.
Lugi, nagpapalugi ako sa isang araw lang.
Lugi. <laughs>
Kasi namimigay ang ano eh. Bakit ka mo? Namimigay nga ang ano eh. MCGI, libre. Araw-araw, lugi na lugi. Araw-araw, eh bakit pinagpapala? Naiintindihan ko niyo ibig ko sabihin? Hindi alam ni Diwata yun. Kasi ang gusto ni Diwata, makita na si Angelo, asawahin na siya.
Pero nakita ko sa YouTube, hindi ganun kataas yung viewers niya, no?
Mm, kasi marami din
Eh sana, ani, ang mangyayari niyan, ganito lang yan.
Masarap, masarap ba yun? Hindi.
Mm.
Diwata.
Ingatan niya.
Yung normal lang na pagkain.
Alam mo kung bakit?
Kanin maganda.
Maganda yung istorya eh.
Oo.
Galing siya sa tulay, ilang 5 taon siya doon.
Ganito kalaki yung bahay mo? Ha?
5 taon nagluluto, na kusinero, etc.
Ganito kalaki. Ah. Yung 8,000.
Eh, lahat yun, binantayan niya ng video, lugi yung ba, lugi yung tindahan, etc.
Yung ngayon. Yung ngayon.
Titinda yung sigarilyo. Hanggang sa yun, inabot.
Yung 8,500 din dito.
Wala nang kwenta pa yun eh. Pero nagustuhan na viral. Bakit? May pag-asa pala Pilipino pag gano'n ang ginawa. Kaya nga yung mga sabi ko, sumasakay ako ng Grab, sabi ng driver. Nainis ako sa sarili ko, sabi, bakit?
Kita ko si Jake.
Hmm.
58 na po ako eh.
Hindi siya
O ngayon, ano problema mo?
Hmm.
Mahina na katawan ko. Parang nahuli yata ako. Dapat doon pa lang, ginamit ko na yung lakas ko nung bata ako. Ay, hindi, tanga ka pala eh. Eh, kung sino nga, si Diwata, wala nga alam, bobo eh.
Tawa nga siya ng tawa. Habang ini-interview.
Bakit yumaman pa? O, di ba?
Tawa nga.
Tiwala sa Diyos yun. Eh, paano kung lumalim yung aral nun?
At mas lumalim pa. Hindi natin masasabi, hindi ko natin pwedeng hatulan. O, di ba? Pero ba't lahat sumasakay? Si Marvin Agustin, lahat sumasakay niya eh. Bakit? Eh, kikita sila eh. Pati mga vlogger kumikita eh, nagkakapera. Pati yung mga kapitbahay nila na nagtitinda na rin.
Ang dami.
Dumami na yung tindahan.
Ay, kasi
Ayaw na lahat doon, dito na, nagsasawa na. Bala yun ako eh. Kung ginagawa nila, hindi ko ba pwedeng gawin yun? Hindi nyo ba pwedeng gawin yun? Pwede natin gawin lahat yun. Yun ang Pilipino.
Aba, wala na dito ko na.
O, may tanong pa kayo?
Merong minutes yun, ah.
Hmm. Mhm.
Wala na. Ha?
Ayun.
O, basta tungkol sa drugs, mahuli sana kayo. Kasi, pag bawal, bawal na. Hirap na tayo. Hayaan nyo na si Marcos yun, tsaka kay Maricel Soriano. Sila talaga.
Oo nga, eh, naano siya dun eh, sa Senate.
Eh, totoo naman yan eh.
Mm.
Tama si Duterte.
Oo, naano siya dun sa Senate.
Cocaine eh.
Ay, si Miss Pag-isipan.
Sana kung dubi-dubi lang yan eh. Hindi, cocaine eh.
Hmm.
Nakakatakot na yan. Mahirap yan kasi lalo ka na, Michael, nakandaan ng hirap. Para ka si Pablo, si Pedro, nakulong yan, tagal. Diba? Pinugot pa nga ulo eh. Buti ikaw, hindi napugutan. So, meron ba kayo question?
Okey.
Ha? Wala. Okay na.
Yung sa ano po di, yung sa kidney niyo po ba, kailangan niyo po ng, ano po, sa kidney niyo po, kailangan niyo po ng parang transplant po.
Ano? Yusan? Ano? Oh, libre yun.
Di ba talaga dun kailangan maalis mo yung puso eh.
Titirahin ng kidney. Bawa, ikaw, maganda kidney mo. Kung ano bawa, kasi hindi naman ganun kabilis yan eh.
Ah, madaming test.
Mamats, titignan mo.
May mga grade pa
Matagal, maraming
Matagal pa yan.
yun.
proseso.
Oo.
Hanggang grade 6, grade 9.
Matagal pa yan. Pero sabi nga, kahit uminom yan o whatever result, eh kung maayos pa yan, pwede yan. Malay mo, ikaw gamitin, di ba?
Ah,
Sandali lang ngayon, technology. 2 hours, tatanggalin sa'yo.
let's go.
Butasan lang yan, oh.
Kami, Michael, kay teammate.
After mga ilang ano, pwede ka lang maglakad. Ako, 4 hours ang operation ko.
Pero pinaka-match kay teammate.
Yes,
Yun ang sabi sa'yo, mag-ina, di ba?
Hindi na.
Mag-ina yun.
Oo,
ah,
Pagka-match kasi sa dugo, merong possibility nung mag-match ng kidney.
O isipin mo, no, ang haba ng buhay. Hindi kasi na ano yan, iba na ngayon eh.
Hmm.
Isang kidney, may nagkaanak pa nga yung anak niya eh.
Pagka-match niya.
Eh mas kayo, kailangan lalaki kayo eh. Kaya yan eh. Kahit na ito, konting tama yan, papatulan ko na yan. Mga doktor nga, hindi, konti lang yan, tirahin mo na yan. Kasi kamats mo eh. O nyo, bakit si Tito Freddy, ano nangyari? Bakit ano nangyari sa kanya? Bakit siya nakalusot? Di ba mayroong kidney donor din sa kanya, pero hindi niya kamag-anak? Tama? Ayos na yung kidney niya eh.
kaya,
Dapat nga makausap mo din siya para mabigyan ka din ng advice.
match kasi.
Makakuha ka din ng tip.
Eh, sabi ko nga, sabi ko sa mga kapatid ko, ngayon kakausapin niyo ako.
Lakas.
Mm.
Kasi, kailangan magkita na tayo ng mukhaan.
Tito Robert mo.
Mm.
Malay ko, eh kung may mas malaking milagro pa.
Punta rin mo.
Hmm.
Robert mo, Tito Robert mo. Si Tito Alvin nakausap mo kahapon.
Palakasan sa Diyos yun eh. Pero sabi nga ni Kuya Daniel, sabi nga ni sino yun, Brother Sunny, may cancer, di ba?
Nakausap mo si Tito Robert. Tito Robert mo nandito rin.
Eh, pareho din naman eh.
Sila nakausap ko.
Hmm.
Kung mamamatay, mamamatay.
Si Tito Si Kuya Ray, hindi pa nakausap.
Kahit wala ka namang sakit eh. Kung gusto na ng Diyos na pahintulutan na ng Diyos
Hmm.
Ang totoo ba?
ng
Hmm.
Sabi ko, hindi ko pinapasok Tito Alvin na gusto mo daw Tito
yung ano ng Maya eh. Bumagsak eh. Di ba? Pahintulutan ng bumagsak yung Maya. Hawak ng Diyos ang buhay ng hayop, ng tao.
Dito meron siyang sure.
Wala tayong magagawa doon.
Hmm.
Eh kaso ngayon, gusto pa ng Diyos eh,
Ewan ko lang yun.
Yung comment.
na mabuhay si Brad Sunny. Sunny Katan.
Pero kung susunod
Kasabay kami. Nakita ko may dalawang yakap kami ni Soren eh, di ba?
Hmm?
Ito si Sunny Katan, ito ako.
Oo, pumunta doon.
Dumating yung time na yun, matagal na yun eh.
Hindi ko Hindi.
O, di ba? May mga ganong ano eh, senyales.
Oo, pero nasabi mo sa kanila pumunta si Soren doon sa ano, sa hospital?
Alam na yun, umabot na kay Kuya yun, pinapunta na.
Hindi, sa kanila, alam nila?
Sino?
Nasabi mo, nabanggit mo ngayon?
Yung si Soren na sakaling mamatay ako, doon ako mag-ilibing sa Apalit.
Oo. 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 Oo.
Pero meron pa rin pag-uusap sila ng mga kapatid ko kung gusto nila ako dyan sa ano, sa kay Mami, ilagay nila ako doon.
Hmm. Mm.
Pero ayoko na susunugin ako. Ah. Ayoko susunugin ako. Kaya ilaban niyo yun. Kahit na ilang araw lang ako doon sa burol eh. Kahit paluchochino lang yan eh. Di ba? Eh si Brother Eli nga, paluchochino lang eh. O, di ba? Libing yun ako agad. Kasi alam ni Brother Eli, gigising siya. Gigisingin ang mga patay. At pagmulat mo, kasama makikita mo si Kristo. Kasama ang Diyos Ama. Seated at the right hand of God, the Father Almighty. Tayo lang may aral na ganun. Yung ibang relihiyon ba nasabi yun? Dumating si Kristo, sabi ng mga ibang relihiyon, dumating si Kristo, nabuhay at namatay. O may third coming ba?
Malamig kaya?
Hindi nila masagot eh.
Malamig?
Ano ang third coming? Si Kristo lang? Hindi. Ang third coming, sinasabi ni Brother Eli, last na yun. Darating ang Panginoong Jesus seated at the right hand of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Isang kisap mata mo, gising ka, bang! Wasak lahat. Ilang oras yun, o isang araw yun, wasak lahat. At gigising ang mga patay.
Kaya si Tito Clara.
Gigising yung ikaw, nagkasala ka.
Tito Show.
Ang kulit mo, ang tigas ng ulo mo.
Mm.
Kami kaupo si Didi Joy.
Pero inaabol ka pa rin sa akin. Pasok ka. Diba?
Kasi parang dati parang taas pa.
Lalim yun, may aral na ganon. Yung mga anghel. Pati anghel, hahatulan ko eh.
Talagang Inano ko ng Diyos eh.
Ang galing, ano? Parang sarap magsalita ngayon. Ba't ko nasasabi yun?
Inano ko na ng Diyos yung ano eh.
Mm.
Eh, kasi wala na akong nagagawang kasalanan eh. Ang kasalanan ko lang yung nabibigla ako.
Inano ko na kung baga kaya naging gano'n Ibang nangyari yung talagang nangyari.
Pag nabigla ka sa pagkakasala mo, uminit ang ulo mo, whatever and so on, mga kasalanan hindi na binibilang ng Diyos yun.
Hindi ka na maniniwala. Tagal lang.
Or mga kasalanan hindi mo pinlano na nagkasala ka. Mabigat yung pinlano mo eh.
Diba maganda lang may aso.
O sige, ikaw,
Hindi dati siguro
Mm.
pag-aralan natin, di ba?
walang aso.
Idadali kita sa NKTI pag libre ka.
Kasi wala
Hmm.
Check-checkin muna x-ray.
Wala kaming ano,
Yan.
Hmm.
pag
Sayang eh, di ba? Yun lang hinihintay sa akin ngayon eh. Isipin mo para magpa-transplant, million-million yun. Eh libre yan, may foundation yan. Hanggang nandiyan sila Bongo. Hanggang nandiyan yung NKTI yan. Pag nawala yan, wala na. Malabo na. Kanina, bagsak ako rito kahit anong gawin mo. Dahil, di ba? Ilang tawag ka.
Paano kasi hindi ka nakatulog eh. Siya nakatulog 90 minutes. Sabi ng doktor.
Hmm.
Okay yun ha. Ikaw din ha. Kung sino sa inyo?
Ah, wala po. Pwede naman po ano eh, magpa-grading muna eh, para kung sakaling match talaga, tsaka mag, ano, desisyon.
Si isa muna. No reading lang. Huwag kayo umasa sa pera. Huwag isipin yun. Pag nakapag-donate kayo sa magulang nyo na hindi kayo umasa ng pera, ang kaligtasan nun, kaluluwa mo, kaluluwa ng asawa mo, kaluluwa ng anak mo.
Tsaka ano eh,
Tapos ang material, susunod na lang yun.
hindi ka pababayaan ng Diyos.
Susunod yun. Tandaan nyo lagi, ilagay nyo sa utak nyo yun. Ilang bilyonaryo kausap ko, di ba? Dalawa. Sabi ko sa mga bilyonaryo. Pagod na ako sa bilyonaryo, ginagamit lang ako. Dinky, hindi ako Intsik, hindi rin ako Espanyol, Pilipino ako. Bilyon ang pera ko, dati lang kami ng ahente, mag-asawa sa DPWH. Kaya may Rolls Royce dyan, meron dyan Bentley, may ilang building ako, tiga-Pasig to, kontraktor. Pakilala mo lang sa akin, Dinky, ah.